Walang tigil ang pag-iimbestiga ni Senator Raffy Tulfo sa Senado patungkol sa issue ng PAGCOR.
Governed by the board. Kayo dyan sa board, sabihin nyo kung magkano yung dapat maging basic nila that should be up to the uh, uh, market standard.
Hindi po.
Magkano sweldo ng board? Isang member, magbigay ka ng example.
Wala akong sweldo, allowance lang po yun.
Magkano allowance per, ano, per, per uh, meeting? Kasi alam ko per board meeting, magkano?
Hindi ko po alam, Your Honor.
No, imposible. Uh, Miss Sharon Quintanilla, magkano? Huwag ka magsinungaling dito.
Ah, I think ah, yung last ko pong recall, baka a little above one million lang po.
Oh, tangina. Ay, sorry. One million performance.
A year po yun, sir.
Kaya nga.
Na, ang basic salary ko po is ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight.
Bago magsimula ang video na ito, sana mag-subscribe kayo at follow sa aking channel, Breeder Adventures T V, para sa mga latest news at issue na nangyayari sa bansang Pilipinas.
ten, ten.
Maraming salamat po. Hindi niya tinigilan ang pagtatanong tungkol sa budget na meron ang PAGCOR. Anya, bakit ang pagpapasahod sa mga empleyado nito ay tinitipid samantalang ang kinikita ng ahensya ay malaki? Hinalintulad pa niya ang pagpapasahod niya sa kanyang mga empleyadong kasambahay at driver na mas malaki pa sa basic pay ng empleyadong nagsalita. Sabi niya, mabuti pa ang mga security guards maayos ang pagpapasahod at hindi below minimum kagaya ng issue na pinaparatang sa ahensya ng empleyado.
Governed by the board. Kayo dyan sa board, sabihin nyo kung magkano yung dapat maging basic nila that should be up to the uh, uh, market standard.
Hindi po.
Magkano sweldo ng board? Isang member, magbigay ka ng example.
Wala akong sweldo, allowance lang po yun.
Magkano allowance per, ano, per, per uh, meeting? Kasi alam ko per board meeting, magkano?
Hindi ko po alam, Your Honor.
No, imposible. Uh, Miss Sharon Quintanilla, magkano? Huwag ka magsinungaling dito.
Ah, I think ah, yung last ko pong recall, baka a little above one million lang po.
Oh, tangina. Ay, sorry. One million performance.
A year po yun, sir.
Kaya nga.
Na, ang basic salary ko po is ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight.
ten, ten, ten thousand five hundred.
ten thousand five hundred ninety-eight point nine eight po. Ganun po kababa. Ang, ang, yes sir.
Wala sa minimum yan.
Yun po ang,
At ang kinikita ng PAGCOR, bilyones.
yo,
Tapos, below minimum. Talo ka pa ng security guard.
yes sir.
Mas, mat, mas malaki pang sweldo ko sa kasambahay ko at driver ko.
Yes sir.
Mister Chair.
Ba't ganun, ten thousand five hundred?
Uh, Mister Chair, that is the basic salary. But, as I said, through the years, may mga benefits na binibigay ang PAGCOR.
Ano po yung mga benefits, sir?
Magkano ho ang ups niya? Nadodoble ho yan eh. Because merong nanggagaling sa Provident Fund. Merong healthcare. Merong, um,
Ito yung concern ko po sa take-home pay.
But yung take-home pay ko kasi, ah, yun nga ho, doble yun.
Kahit pa sabihin natin sa tagtarin mo ng benefits, eh, health benefits and all, pero pagdating, pag uwi niya ng bahay niya, ten thousand five hundred ang tatanggap niya sa isang buwan, kulang po yun sa dalawang, sa isang pamilya na dalawang anak.
Um, Mister Chair, Mister Chair, ang sabi ko nga ho, doble yun. Because of that release no sa Provident Fund.
Magkano po tina, magkano take home pay niyo po?
Ah, sir, una po muna.
Magkano po yung regular, yung sa mga regular employee?
Na lang po magsasabi kasi matagal na po ako sa PAGCOR since nineteen eighty-six. Ang basic salary ko is fifteen thousand five hundred. Mayroon din akong ah, allowance lang. Kasi hindi mo naman pwede makompute yung allowance sa retirement pay.
Sandali po sir, fifteen thousand five hundred ang sweldo niya at ilang taon na kayo sa PAGCOR?
Ang gin- ah, thirty-seven years.
Sa thirty-seven years, hanggang ngayon, fifteen thousand seven hundred lang sweldo niya. Wala pa sa minimum.
Again, Mister Chair, that is the basic.
Regardless, sir. Regard, no. No. Basic is basic. Sige, naintindihan ko ang basic. Pero dapat, ang basic pay niya, that dahil thirty-seven years na siya sa PAGCOR, hindi na dapat fifteen thousand seven hundred.
Uh, Your Honor, that was way, the way it was structured by previous administrations na sa Provident.
Well, then baguhin natin tong structure ninyo.
Uh, yes, Mister Chair, but we are, as, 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 because there is the G C G law since twenty ten, hindi ho namin mabago. We are just now applying for the C P C S. Pag nabago ho po yung C P C S, doon po lataas yung basic. But we have to go through that process, Mister Chair.
Yung mga matataas na opisyal sa PAGCOR, nagsiyaman na, naging bilyonaryo na, alam niyo naman yan eh. Samantala itong mga empleyado, yung napapakanda ko ba, meron kayong mga empleyado, mga boss niyo dyan, pag, uh, pag lumabas sa kalye, sampung karaban na bodyguards. Bakit magbabodyguard pagkarami-rami? Takot ba siya na, ano? Dahil kumikita ng limpak-limpak sa lapi, samantala yung mga tao niya, barya-barya kinikita.
Ang naging problema namin since twenty ten, Your Honor, yung pong C P C S.
No, sir. Well, we have to we have to revisit that C P S law kung batas ba yan para <clears throat> magkaroon ng adjustment at ito mga employees sa PAGCOR na pagkatagal-tagal, thirty-seven years, fifteen thousand pa lang, uh, Senator Koko. Uh, I'd like to acknowledge the presence of Senator Koko Pimentel. Uh, fifteen thousand seven hundred, you said?
fifteen thousand five hundred po.
fifteen thousand five hundred, Senator Koko, thirty-seven years, yung kanyang basic pay.
thirty-seven years.
Hindi makatarungan yan. Sabi mo, merong batas. Well, I'd, I'd like to see that law and we'll re- revisit that and change that, amend that, para pumantay sa uh, industry standard yung kanilang sweldo. Yes, sir, Mister Albert.
Tungkol po sa sinasabi niyang C P C S ah, na ginagawa sa ngayon, since naglalabas si President Rodrigo Duterte ng Executive Order one five zero ng two thousand twenty-one, October. Pero ang nagtatanong po ako sa G C G, bakit hanggang ngayon hindi pa napapatupad sa amin ang C P C S? Samantalang kami na lang ata ang G O C C na hindi nabibigyan ng A T I o, ah, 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 ng C P C S, Authority to Implement. Ang sabi po sa akin ng ano, taga G C G, dinidribble daw po ng PAGCOR para hindi matuloy ang C P C S.
Ayan, bakit nyo dinidribble, Mister Salvosa?
Mister Chair, hin- hindi ho totoo dinidribble namin. Actually, minamadali ho yan.
O, kung minamadali, sana wala na sila dito ngayon, hindi sila magreklamo.
I- i- ang, ang nang, actually ho, hindi ko alam kung sino nagsabi sa kanyang dinidribble ng PAGCOR.
Sino nagsabi sa inyo na dinidribble ang PAGCOR?
Ah, ang head executive assistant po ni dating chairman ng G C G, ni Commis- ah, Commissioner ah, Quiroz, Justice Quiroz, ang nagsabi po sa akin, si Attorney ah, Remos Reyes, na oo, nagpapasa po sila, pero kulang. Anin mo yung kulang kung hindi naman ma-aproban. So ang tingin po na ni Attorney Remos, eh, dinidribble. Kasi kung kinukumpleto nila ang pagpasa, pagpasa ng mga papel, eh automatic ma-aproban po.
Attorney Salvosa.
Your Honor, please, I think that if that is the perception of the person, it, yeah, it's not reflective of the position of the agency.
Sir, yung sinasabi mo, it's not the perception. Uh, para sa akin, hindi mahalaga yon. Mahalaga rito na meron silang mga sinasabi, supported by facts, na thirty-seven years na sila, fifteen thousand five hundred pa lamang ang, ang kanyang basic. Ikaw, Mister Samson, ilang taong ka na sa PAGCOR?
Ah, sir, by April sixteen po, I will turn twelve years na po sa organization.
Ito naman, twelve years na ang basic salary niya, ten thousand five hundred pesos. Mas malaki pang sweldo ng kasambahay ko. Mas malaki pang basic na sweldo ng kasambahay ko sa ten thousand five hundred.
Actually nga ho, sir.
Ito'y twelve years na sa inyo. At kumikita ang PAGCOR ng bilyones.
Actually ho, sir, yun nga po ang sinasabi ko. That is how the benefits package and the compensation package.
Nasa batas ba yan?
Hindi po, kasi the, before the G C G law,
Hindi nga, nasa batas ba yan? So, sa PAGCOR lang na ano yan?
uh, noon po kasi ang before, Your, Your Honor,
No, ang tanongin ko, di, wala sa batas. So, kayo lang gumawa-gawa ng batas.
Your Honor, na, na, nasa batas po, Your Honor.
No, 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 yes or no lang. Kayo lang gumag... Anong klase, anong batas?
Doon po sa, pa- sa charter ng PAGCOR may nakalagay pong provision that personnel policies of PAGCOR shall be governed by the board.
Governed by the board. So, kung ganon, governed by the board, kayo dyan sa board, sabihin nyo kung magkano yung dapat maging basic nila, that should be up to the uh, uh, market standard, industry standard. Wala sa industry standard to. thirty-seven years, fifteen thousand five hundred pa lang yung kanyang basic. twelve years, ten thousand five hundred yung kanyang basic. Kayo-kayo lang pala dyan sa board ang nag, nag, uh, gumagawa ng patakaran. So baguhin yung patakaran.
Your Honor,
Sino ba yung mga nasa board?
ah,
Magkano ba sweldo ng board?
ah, hindi po.
Ikaw, nas member ka ng board. Magkano sweldo ng board? Isang member, magbigay ka ng example.
Wala akong sweldo, allowance lang po, Your Honor.
Magkano allowance per, ano, per, per uh, meeting? Kasi alam ko, per board meeting, magkano?
Hindi ko po alam, Your Honor.
No, imposible. Uh, Miss Sharon Quintanilla, magkano? Huwag ka magsinungaling dito. Tumaas ka kayo, tumayo kayo, magkano kayo? Ipas, ipa-out, ipa-out niya ito. Tumataga pag Comsec. Mag-out mga to.
Sir, kukunin ko lang po yung specific.
No, mag-out ka muna. Comsec. Ipapatayuin mga to pagkatagapag-call, mag-out taking.
Uh, can you please all stand up from uh, people from PAGCOR? Can you ri- raise your right hand?
Pati witness, of course.
Do you swear to tell the whole truth and nothing but the truth in this uh, committee hearing? Thank you.
Okay, Mister Sharon Quintanilla, mag, ah, yung sweldo ng board sigun sa pag merong board meeting.
Ah, meron pong ah, allowed na amount lang po per meeting po nilang ma
Tama? Kaya nga, magkano yung kanilang allowed per meeting?
Ah, balikan ko lang po kayo, kukunin ko lang po yung exact amount.
Ilang minuto?
Ah, s- saglit lang po, sir. Mag-message lang.
So, so ibig sabihin, tuwing board meeting na meron silang sweldo. Pag walang board meeting, wala silang sweldo.
Ah, yes, sir. On, on top of that, wala po silang ibang nakukuha.
Magkano?
Pero on top of that po, meron silang nakukuhang performance-based incentive na annual lang po, pero subject po sa approval pa din po ng G C G.
And wow, magkano? I know, pero magkano yung performance?
Ah, variable po yung amount. amount.
Magkano yung average?
Ah, I think ah, yung last ko pong recall, baka a little above one million lang po.
Oh, tangina, ay sorry. one million performance.
A year po yun, sir.
Kaya nga, performance lang ito, pwera pa doon sa permit per, uh, uh, per uh, uh, board meeting, attendance board meeting. So one million. Uh, per, no, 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 annually.
Ah, if we are magka-qualify,
Para sa kanila tinatawag na performance rating na lahat naman sila nakakatanggap.
ay depende po kung mamimit po namin yung ah, s- required na.
Oh, of course, mamimit yun dahil kayo-kayo lang eh.
Meron po kasing required na makakuha kami ng at least ninety percent ng aming performance po.
No, i-divide nyo nga yung one million divided by twelve. Ha?
Subject to G C G approval po siya.
Oh, kita mo, lumilitaw na eighty thousand a month na pumupunta na to tuwing may meeting. Eh kung once a month lang yung meeting, ang laking pera tinatanggap. Samantalang ito, nagpapakandakuba, araw-araw nandun sa PAGCOR, umulan, uminit, bumagyo, nandun sila.
Per meeting meron pa rin, Mister Chairman. Mister Chairman, per, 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 per meeting meron pa.
Kaya nga, magkukumit pa sila. Kaya nga, mag, magkano per meeting?
Meron pa. I- i- iba yung, oh, iba per
O ngayon, malalabas yung kabalastugan nyo dyan sa PAGCOR. Hindi, meron yan. Alam ko malaking per meeting eh. By the thousands yan eh. Samantalang ito sila, sila ang dahilan kung bakit kayo nakakatanggap ng mga per meeting na yan na kung magkano libo at yung performance rating na.